Pwede ka magkaroon ng gastroenteritis talaga eh. Lalo na pagka ang pupuntahan mo ay napakalaking handaan, more often than not, minsan nakukulob yung pagkain, no? So, pag uwi mo ng bahay, ikaw na yung affected. Diarrhea and everything. So, importante po, replenish or palitan niyo po yung nawawalang tubig. May mga Oresol po nabibili. Meron din po mga homemade na mga ano. Pero importante po talaga, syempre, wala mo ng mga soft drinks, no? Hindi ho pwedeng pamalit tubig po yung soft drinks, no? Ang kinakailangan po, Oresol, maraming tubig. Kung talaga pong sobrang dami na po sa bibig at sa baba, eh, sabay na, ay tumakbo na po tayo sa pinakamalapit na emergency room, lalo-lalo na po kung bata ang pinag-uusapan natin, mas mabilis po silang matuyuan ng tubig. Huwag po tayo mag-second thought, takbo kaagad po sa pinakamalapit na emergency room or doktor.
Pwede rin uminom ng 1 to 2 tablets no pampatigil ng pagdumi.
Ako sir, alam mo ba, malulugi sa akin sir ang anti-diarrheal drugs eh. Hindi talaga ako nagpe-prescribe ng anti-diarrheal, yung pag anti-motility drug, yung mga, hindi po ako talaga nagpe-prescribe.
Hindi mo
Talagang ano ko, replenish fluid losses through, kasi alam niyo po mga kaibigan, meron po talaga normal na kapasidad po ang ating pong katawan na tanggalin po yung mga toxin na kain po ninyo. Dalawa lang po pwede mangyari pag ayaw po tanggapin ng sistema po ninyo yung kinain po ninyo. Either sa bibig ilalabas or sa baba. Okay? Pagka nailabas nyo pa lahat yung mga toxins na yan, para lang kayo nagdahilan. As in, para lang nagdahilan lang. In a matter of 1 or 2 days, titigil yan. No? Importante po, palitan yung nawawalang tubig po. Yung BRAT, pwede pa rin siguro yung brat diet, pero alisin po natin yung T, yung letter T, yung tsaa, no?
Banana. Explain natin, Doc Ray. Banana, rice, yes.
Oo, ayan. Importante po yun. Para po, kasi nga po, kung puro tubig naman po, puro fluid ang iinumin nyo, kakainin nyo, parang tubig ang ilalabas nyo. So, importante po, mag-umpisa na po kayo ng mga soft, ayan, yung pong lugaw, ayan, mashed banana or banana, malaki-malaki po matutulong nun.
Paano naman iiwas sa pagtatae? Sa food preparation?
Alam mo, sa tingin ko, dapat, well, number one, maging maingat po sa pagkain. Kung pwede lang, ano, maging mapanuri po tayo. Kung sa tingin nyo po, iba na yung amoy, huwag nyo nang kainin. Okay? Yung mga leftover food, dyan ako kinakabahan. Yung mga pangatlong beses ininit. Ingat po tayo doon. As much as possible, sana po, maging Ang pinakamaraming beses lang po na pwede nating initin ng isang pagkain may natira, isang beses na lang. Pag may natira pa doon, itapon nyo na. Kasi doon na po mangyayari po yung kinakatakutan natin ng mga gastroenteritis po. At saka, yun nga po, pagka nakita nyo po yung pagkain na parang bumubula na or may kakaiba ng amoy, alam nyo po kung ano lasa ng pagkain, hindi ganun ang lasa, huwag nyo na pong kainin, no? Ingat din po kayo sa mga tubig, no? Sa mga tubig, lalo-lalo na po na kung saan lang po kinuha yung tubig. So dapat kung ako, sinasuggest ko, sana may baon tayong sariling tubig para makaiwas po tayo sa mga diarrhea.